Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Korupsyon. Isa sa mga rason kung bakit lugmok at hirap na hirap ang mga mamamayan ng isang bansa kung saan talamak ang korupsyong nangyayari. Maliban sa kahirapan ay nakakaapekto rin ng korupsyon pagdating sa impresyon, respeto at tiwala ng ibang lahi sa mga taong naninirahan sa bansang kilalang notorious pagdating sa korupsyon. Ang Pilipinas ay hindi naman ganun kalala kumpara sa ibang bansa pagdating sa korupsyon, pero hindi maipagkakaila na kilala rin tayo na may maraming tiwaling opisyal sa gobyerno na siyang sumisira sa pananaw ng ibang bansa sa atin. Isa raw sa mga rason kung bakit mailap ang ilang foreign investors sa ating bansa ay dahil sa kalakarang red tape na matagal nang gawain sa Pilipinas. Hindi maaproba ang ilang mga proyekto kapag walang pakimkim para kay kongresman, gobernador o alkalde ng bayan o lungsod. Rason kung kaya't nag-aalangan ng ilang negosyanteng dayuhan para magpatayo ng negosyo sa ating bansa dahil sa hindi magandang impresyon na ito ng korupsyon sa ating bayan ay akala minsan ng ilang dayuhan na namamasyal sa ating lugar na kayang-kaya nilang lutsan ang ilang batas sa atin kahit na sila'y hindi sumunod hanggat may pera silang pangsuhol ay hindi sila nababahala. Ito ang nangyari noong lamang nakaraang gabi sa Bonifacio Global City o B G C nang arestuhin ng mga kapulisan ang Malaysian national na naninigarilyo sa isang non-smoking area. Kaagad itong humugot ng dalawang libong piso sa kanyang pitaka at sinuhulan ang mga pulis kapalit ng hindi paghuli sa kanyang violation na paninigarilyo sa non-smoking area. Nagmatigas at nadismaya ang Malaysian national na kinilalang si Chong Carming nang hindi tanggapin ng mga pulis na humuli sa kanya ang perang kanyang sinusuhol. Mura, pagwawala at pagtatalo sa mga kapulisan ang kaagad na ipinakita ni Chong Carming matapos itong madismayang hindi tinanggap ng mga pulis ang kanyang pera.
Nilapitan po kami ni Mister Chong and then uh, inofera niya po kami ng pera, sir, dalawang libo, sir, para lang ah, payagan siya na mag-smoke, sir, at alisan namin yung pwesto, sir. Ah, ngayon, sir, nung hindi namin tinanggap, ah, nag, doon na siya nagmumura, pinagmumura niya po yung mga guards and then kami din po, Pinagbumura niya, sir.
Imbes na isa lang sana ang kaso niya na paninigarilyo sa non-smoking area, ay naging sandamakmak ito dahil sa inasta niyang pagka-arugante, disobedience to person of authority, resisting arrest, alarm and scandal, unjust vexation, at oral defamation ang isinampa ng mga pulis sa kanya. Nang madala na ito sa presinto, maya-maya pa'y may to the rescue sana itong kaibigan, pero imbes na maging maganda ang resulta ay mas lalong napahamak pa ito dahil ang kaibigan nitong nagngangalang Jeff Boo ay sinubukan na namang suhulan ng tatlumpung libong piso ang kapulisan kapalit ng paglaya ng nagwawala nitong kaibigan na si Chong Carmen.
Uh, iniintindi ko po yung sinasabi niya sa akin. Bali, for release daw po nung friend niya na nandito sa loob. May inaabot po siya sa akin. Tapos, tinitingnan ko po kung ano yung inaabot niya. Tapos, pagkabigay niya po, pera, in exchange daw po sa kaibigan niya, doon na po namin siya inaresto.
Arugante pa itong si Chong Carmen ng ma-interview. Ito ang epekto ng masamang pananaw ng ilang lahi sa ating mga Pilipino dahil sa ilang beses na silang nakarinig ng mga kwento na nadadala tayo sa mga suhol dahil sa kurap ang ating gobyerno. Kailan pa kaya magkakaroon ng mataas na respeto ang ilang lahi sa ating mga Pilipino pagdating sa pamamalakad ng ating gobyerno at sa pagpapatupad ng ating mga batas? Ikaw, kumbinsido ka bang may korupsyon sa ating bansa?
Uh, respect po dito kasi nandito tayo sa sarili nating bansa, tapos yung uniform din po namin dapat nirerespeto ng kahit na sino.
He said I'm bully the Filipino. I bully the police. They say, they say, I no agree.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.